Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Nestor. Ang tanong niya ay, masarap ba kapag ang pwesto ay parang aso at nakatayo? So yan natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka ba malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kapag halimbawa ang ginagawa niyong pwesto ay parang aso, kahit na nakatayo ka o kaya nakaluhod ka, pareho yan masarap. Kasi yan ay pasok na pasok, lalo na kung halimbawa ang isang babae ay marunong magdala kapag halimbawa nakapwesto sila na parang aso. Yung liyad na liyad yung kanyang likuran para yung kanyang bulaklak ay nakaawang. Yung bang sasaluhin niya ng malayang malaya yung tea habang ito ay papasok. So kahit anong pwesto ang gawin ninyo na parang aso, nakatayo man yan o kaya nakaluhod, yan ay masarap kapag kahalimbawang parehong marunong magdala ang isang babae at ang isang lalaki. So sana sagot ko ng tama ngayong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching and see you on my next vlog.